Alright, isang magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Bagong legalized corruption. Yan po ang isa sa ating katanungan ngayon, mga kababayan. Dahil i-launch na umano ng PCSO itong electronic lotto kung saan ay hindi mo na kailangan na pumunta sa lotto outlet para magtaya sa iyong paboritong number combination na iyong inaasahan na pwede manalo ng milyones. Dahil ito po ang bagong electronic lotto, mga kababayan po natin, ay posibleng magpaparalisa at mag-pull out ng lahat na lotto outlet. Dahil bakit mo pa kailangan magtaya sa lotto outlet kung mayroon namang electronics? Ang requirement lamang ay kailangan mo mag-create ng iyong account, iyong identification para ma-identify umano kung sino ang tumataya. At dito sa mangyaring electronic, mga kababayan po natin, marami ang duda na posibleng dito umano ay magkakaroon ng legalized corruption. Tandaan po natin na may nanalo na 433 katao, ngunit walang pinakita o hindi pinakita lahat kung sino ang nanalo. Natandaan po natin na pinagdudahan din ito ng House of Representatives at ng Senado na ang sabi ay ipapatawag umano at magkakaroon ng investigasyon ng Senado, pero kalaunan ay mukhang kinaliwali na lang, parang hinayaan na lang, mga kababayan po natin, dahil syempre PCSO, milyones ang pera, eh posibleng naambunan din sila sa korupsyon na nangyayari sa PCSO, mga kababayan po natin. At para sa kaalaman ng lahat, kung hindi pa kayo nakakaalam, itong si Mel Robles, ang general manager ng PCSO, ay isa lang naman sa nagbigay ng napakalaking donation kay Pangulong Marcos sa kanyang pagtakbo bilang Pangulo na nagbigay ito ng mahigit 300 million. Kaya siya nilagay sa PCSO para, alam niyo na, di ba? Para naman mabawi ang kanyang pinuhunan kay Pangulong Marcos. At itong bagong electronic lotto, mga kababayan po natin, ay ibinuking ni Maharlika dahil ay may nagbigay na umano sa kanya ng impormasyon mula sa loob ng Malacanang, itong pinagkukunan ni Maharlika, mga kababayan po natin.
Daw nila inilaunch ito ni <coughs> Mel Robles, yung punot dulo, okay? Nakasabwat ni Lisa at yan sila Taning, kasabwat sa pagnanakaw ng pera ng bayan, sila ang may promotor, di ba? Inulat ko na yan sa inyo noon pa, na wala pang isang taon ay nakabili na ng multimilyon na bahay ang si hinayupak na Mel Robles. Di ba? Natandaan ninyo na
Mayaman, ang bilis makabawi, ano? <laughs> Mga kababayan po natin. Ang dami talagang pera sa PCSO.
I think, last year, ultimong aso niya na nag-birthday, million ang gastos.
Wow.
At ang birthday niya, million din ang gastos.
Mm.
Inireport na natin lahat sa inyo yan. So ngayon mga kababayan, nakakakulo ng dugo. Kayo dyan sa Pilipinas, lahat ng mga OFW ay dinidiscourage ko kayong suportahan itong buwaka ng inang digital lotto na ito.
Mm.
Kasi, <coughs> mga palangga, gusto talaga nilang madaliin at sipsipin ang inyong mga pera.
So, ibig sabihin pala mga kababayan po natin, kahit saang bansa ka, no? So, ibig sabihin, ang mga OFW natin kababayan, pwede na palang magtaya sa lotto. Kahit saang lupalop man ng mundo. Ah, okay, okay. So, ang target pala nila, hindi lang yung mga nasa Pilipinas, kundi pati na rin ang lahat na OFW. Aba, malaki-laking pera ang papasok dito. Kasi syempre, lahat ng mga OFW o karamihan ay posibleng magsusugal dito dahil aasa na makachamba sa malaking jackpot. Eh, hindi nila alam na ito pala ay posibleng manipulated, mga kababayan po natin.
Hindi pa sila nakontento sa perang nire-remit ng OFW, right? Ngunit inatupag pa nila itong digital lotto na to. You know what? Dito sa Amerika, mga kababayan, wala kaming digital lotto dito. Ang pwede kang tumaya mismo dun sa tindahan, okay, sa outlet. Pero pwede mong i-check sa iyong cellphone. Pero dito sa Pilipinas, okay, nag-launch nga sila. Ito nga yung kanilang <coughs> pilot testing, mga kababayan, para kayo ay, ang OFW ay linlangin sa kanilang pasugal na ito. Hindi ito para makatulong sa taong bayan, kundi para mapabilis ang pagkamkam nila. Kanan daw ang illegal na online. Pero illegal na lotto online. Pero sila ang mga illegal. Dahil ayaw nilang ipaliwanag sa taong bayan kung sino ang nanalo na, sino itong mga nanalo ng 433 winners. Dahil wala silang ipinresent na tao na 433. Kahit halongkatin nyo yung page nila, ang ipinakita lang nila dyan na may mga takip-takip ang mukha, siguro mga less than 10, okay? Out of that 433. So now, bago na namang pakulo ni Liza at ni Mel Robles, bakit? Kasi nga, nagmamadali silang ubusin ang dugo ninyo, ubusin ang pera ninyo. Ngayon, sino yung mga nasa likod nito, mga kababayan?
So mga kababayan po natin, itong mga sinasabi ni Maharlika, hindi naman natin talagang lahat ay sinasabing posibleng totoo, pero malinaw po mga kababayan po natin na talaga ang kanyang sinasabi ay may mga tama, may mga posibleng totoo dito mga kababayan po natin. At kung titingnan po natin ang sinasabi ni Maharlika, ang umano'y supplier nitong mangyayaring electronic or digital lotto Ay pamilya din umano ni Madam First Lady Liza Araneta Marcos. So, ibig sabihin, sila-sila lang ang talagang parang gustong kumita sa PCSO. So, ginawa nilang family business ang PCSO, mga kababayan po natin.
Napag-alaman natin sa ating puting ahas, mga kababayan, right? Dito na tayo. Okay. Ang eksena pa pala dito, okay? Ang nakakuha, okay, ng contract dito sa likod ng kanilang online, yung mga magpo-provide ng mga technical, sa digital online nila, ay ang Pacific Online Corporation. Okay, itong si Pacific Online Corporation, ang nasa likod nito ay ang kamag-anak ni Liza Smugs, okay, na si Mark Ledesma at ang pamilya mismo ni Liza. Ang mga Araneta at ang mga Ledesma ay magkakasabwat sila dito. So imagine niyo, yung Pacific Online Corporation, according sa ating source, mga palangga, sa ating puting ahas, ay pinanalo ni Mel Robles, okay, sa bidding kahit ito ay hindi qualified para maging cater nitong digital corruption. So imagine niyo, hindi pasado itong kumpanya na Pacific Online dahil kulang, hindi kwalipikado, pero ipinanalo ni Robles at merong twist dyan. Okay? Ang twist dyan, mga palangga, itong proyekto na ito pala originally ay napanalunan, okay, sino? Napanalunan to supply this mga logistics eklabush, yung mga mga tech part, okay? Ang nanalo pala sa project na ito ay si Cherry Covarrubias. Okay, sino si Cherry Covarrubias? Siya lang naman ang nagpo-push ng <clears throat> Maharlika Wealth. Okay, na sinasabi niya na siya ay inatasan, di ba? Conservator ni Imelda Marcos para sa Marcos Wealth. Okay? Para ibigay sa taong bayan. Pero remember, yung itong Maharlika Wealth, di ba? Itong si Covarrubias ay nagsalita ito recently tungkol dito sa Marcos, itong Maharlika Fund na ito. Ino-oppose niya pa to eh. Itong Maharlika Fund. Ito yung itong Maharlika Fund na isinabatas ni Kuting. Iba yung Maharlika Wealth. Okay? <coughs> Ngayon, mga kababayan, bakit nag-back out si Cherry Covarrubias? Kasi, mga palangga, pinag-back out siya ni Smugs. At ayon sa ating puting ahas, mga kababayan, ay sinupalpalan ang bunganga ni Cherry Covarrubias, okay, ni Smugs, para mag-back out dito sa contract na napanalunan niya para mag-give way, okay, para mag-give way kay Lisa sa mga Ledesma, sa mga Araneta, dito sa digital corruption or digital automation ng PCSO. But it's not for the people. Kundi digital automation para mapabilis ang kanilang pangangamkam. See? Nakita niyo kung gaano kahayo. Magkano ba yung amount na dinidikdik nila kay Sara? Okay? 150 million pesos lamang. Ayaw nilang korupsyon dahil, ay, si Inday, ito, nilustay ang pera, hindi maipaliwanag, dyan sa, ano, sa DepEd, 150 million. Ayaw nilang tigilan. Nag-hire pa nga si Tambaloslos ng mga vloggers, mga attackers, TikTokers, lahat hinire niya para dikdikin ng dikdikin si Inday sa worth 150 million. Okay, na confidential fund na si Kuting naman ang nag-approve noon. Siya naman ang nagbigay. Pero ang mga jutang Ginemes, tahimik dito sa usapin ng mayat maya na nananalo sa loto na lone bettor. Tahimik ang mga hinayupak sa 340 million na ginastos ni Robles dyan sa PCSO na ayaw niyang magpaliwanag kung saan napunta yung 340 million yan. Hindi nga siya sumipot dyan. Tapos ang Kongreso, Senado, nga wala pa rin, hindi pa rin nila pinupush na mag-report dyan si Robles. Pero si Sara na 150 million, ang binabato sa kanya, ayaw nilang tigilan. But syempre, malinaw pa sa sikat ng araw na ang intention talaga ay pabagsakin si Sara, which is yan din yung mga pinag-usapan namin ni kaming apat kanina. So, sa pagkakaalam ko, kinokontra ni Senator Tulfo na tuloy din pala. O, may mga palabas lang. Kinontra niya ba? O, parang kinontra niya, pero tingnan mo, tuloy pa rin. O yan. So, eto na ngayon.
Tama po yan, ano, mga kababayan po natin, ito sinasabi ni Maharlika na kinontra ni Senator Raffy Tulfo. Actually, kinestyon niya ito eh. Nagkaroon pa nga ng mainit na sagutan sa pagitan ni Senator Tulfo at ng abogado ng PCSO dahil kontra itong Senator Raffy Tulfo sa pag-launch nitong E-Lotto nga. Dahil marami sa ating mga kababayan ay maligwak, lalo na itong mga bago pa lang nag-franchise nitong Lotto, nagpagawa ng kanilang sariling Lotto outlet. So tandaan po natin, I think nasa 300 to 600,000 ata bago ka makapag-operate nitong isang Lotto outlet, mga kababayan po natin. So kalaunan ay ito lang pala ang mangyayari, papalitan ng e-Lotto. So kawawa ang mga kababayan po natin, lalo na yung iba, OFW pa yan, pinag-ipunan ng pera para maka-invest kasi akala nila tuloy-tuloy ang kanilang kita dito sa Lotto outlet. Ang nangyayari pala ay papalitan lang ng ating gobyerno ng electronic and digital lotto, yung pagtataya. So ang minumungkahi pa nga ng parang presidente nitong organisasyon ay dapat umano ay pwede pa rin, kahit e-Lotto, pwede pa rin magtaya doon ang mga tao sa kanilang outlet. So may pipill upan lang doon o may form lang doon. So para may kikita pa rin sila, may incentives pa rin sila. Pero mukhang hindi iyon ang gusto ng ating gobyerno. So mga kababayan po natin, ito ay parang testing pa lang. Alam ko marami pang discussion na mangyayari. Baka magkaroon pa ng pagdinig sa House of Representatives o depende, posible rin sa Senado patungkol sa pag-implement na ito. Kasi tandaan po natin, napakaraming nagkuha ng franchise nitong Lotto outlet. So hindi naman sila papayag na basta-basta na lang silang ligwakin na hindi nila mabawi or hindi kikita ang kanilang negosyo. Pero alam po natin sa ganitong paraan, napakadali ang corruption o itong mga gimmick na kunwari may nanalo ng milyones, eh ang tutuusin, sila-sila lang pala ang posibleng mananalo dito. So magiging family business lang ito, magiging milking cow ng ilang politiko, mga kababayan po natin, at syempre itong namumuno sa PCSO. So pasalamat tayo kasi may mga ganitong vlogger gaya ni Maharlika na nag-i-expose, may connection diyan sa matataas na opisyal, lalo na sa Malacanang, na nagbibigay sa kanya ng tamang impormasyon. Napakarami na ng mga binulgar ni Maharlika na naging totoo. Yung iba naman ay hindi naman nila tinutuloy dahil inuunahan ni Maharlika. Pero so far, napakarami na po ang nangyaring totoo, mga kababayan po natin. At kayo na rin bahala maghusga, no? Kung maniniwala kayo o hindi, ano po inyong komento, kuro-kuro, sa loobin patungkol sa isyong ito. Dahil ito ay isyu ng bawat Pilipino. Kaya kung ikaw ay isang Pilipino na naniniwala na may karapatan na marinig ang iyong boses, huwag kalimutan mag-iwan ng komento diyan sa ating comment section. Maraming salamat po mga kababayan. Hanggang sa muling update po natin.